Voices from the Frontline.
Muli po nagbabalik ang Voices from the Frontline at sa oras na to, kami ay inyong samahan muna at makinig tayo sa masayang talakayan at ating alamin ang mga proyekto at programa ng ating pamahalaan. Makakasama natin ngayon ng live si Chairman Meynardo Sabili, EBJD. Ang haba pala ng ano ni Chairman.
<laughs> Marami siyang accomplishment.
LLM, MPSA, DCL, walang iba kundi si Chairperson ng Presidential
Chairperson. Commission.
Commission for the Urban Poor. Yan.
Yes, mga katropa. I'll give you a short background ng ating honorable guest for this morning.
Yes.
Si Chairperson Meynardo Sabili is a seasoned politician and dedicated public servant. He has been appointed as the chairperson for the Presidential Commission for the Urban Poor. His political career began as a member of the Batangas Provincial Board from 1991 until 2001, where he gained valuable experience in governance and public administration. He then served as the mayor of Lipa City from 2010 to 2019, a tenure marked by his commitment to social welfare and development. His leadership in Lipa City was characterized by initiatives aimed at improving the lives of the underprivileged, earning him respect and recognition. As the newly appointed chairperson, Chairperson Sabili brings a wealth of experience to the Presidential Commission for the Urban Poor, where he is expected to continue his advocacy for the welfare of the marginalized sectors of society. So mga katropa, let's all welcome si Chairperson Meynard Sabili. Sir, good morning po.
Morning, sir.
Yes, sir.
Sir, again, welcome po sa ating program at magsimula na po tayo sa ating kwentuhan at talakayan, sir. Maaari niyo po bang ibahagi sa amin ang mandato at significance ng Presidential Communication for the Urban Poor, sir?
Ang Presidential Commission for the Urban Poor po ay nag-umpisa nung panahon ni dating Pangulong Corazon Aquino by executive order. At ang mandato po nito ay umpisa ay makipag-coordinate sa lahat ng government agencies katulad ng DSWD, Department of Health, at marami pang ibang ahensya upang makreate po ang mga polisiya para matulungan ang mga maralitang tagalungsod. Ito po ay sinundan ng isang executive order na kung saan aside from policy coordination and creation, ito po ay naatasan na mag-implement ng mga social services, katulad po ng livelihood, katulad po ng pangkalusugan, edukasyon, at ang pag-angat po ng buhay ng mga maralitang tagalungsod. Sa kasalukuyan po, ito ay under ngayon ng office ng Department of Social Welfare and Development dahil nang inilipat po ito ng panahon ni President Duterte, dating Pangulong Duterte. At sa ngayon po ay bilang bagong chairman ng PCUP, ako po ay nag-request sa Office of the President na ibalik ito sa supervision and control ng Office of the President dahil original naman po nandyan. Dahil nang ako'y naniniwala na dahil sa dami naman ng mga attached agencies na hinahawakan ng DSWD, mas maganda po ito'y direktang pamumunuan o supervision ng Office of the President. Unang-una sa pagbabudget po ay siyempre kami mga attached agencies lamang ay hindi masyadong napapagtuunan ng pansin ang pangailangan ng urban poor. Kaya minarapat po namin through my request, kasi ako po ay mahigit lang na isang buwan sa pagkakatalaga. I started noong August 28. So I requested the Office of the President that the Presidential Commission for the Urban Poor ay mailipat uli. At sa ngayon naman po, nagpadala na ng letter ang ng DSWD that the agency interposed no objection sa aming hiling pong ito. And now, ginagawa lang po yung documentation, yung processes sa opisina ng Office of the President, Executive Secretary Lucas Bersamin.
Yes, sir. Sir, you mentioned, sir, yung primary mandate ng inyong opisina, sir, no? So, basically, you are acting as a bridge between sa communities natin and currently, Office of the President. So, to ensure na naririnig ang boses at pangangailangan ng ating marginalized sector, sir. Sir, maaari ba naming malaman ano-ano naman po ang mga main programs ng inyong opisina upang ma-empower ang mga urban families?
Una po, sa amin pong ginagawa sa ngayon ay pinagpapatuloy namin yung capacity building program. Yung pong ini-educate namin, nagpupunta po kami sa iba-ibang komunidad. Dahil ang PCUP ay present po Sa Luzon, Visayas at Mindanao. Marami po kami mga tauhan doon at halos sabay-sabay po ang activities namin. Ang layon po nito ay ma-inform, ma-educate ang ating mga kababayan, ang maralitang tagalungsod, ng lahat nilang karapatan. Lalo na po sa panahon ng eviction or demolition. Ang ating pong tanggapan ay nagsasagawa ng pre-demolition conference. Halimbawa po, meron pong tayong informal settlers na naayon naman sa batas ay hindi naman sila pwedeng mag-stay sa isang lugar na pag-aari ng iba. Subalit ginagawa na po ito na magkaroon ng katarungan. At unang-una sa pre-demolition conference, tinitingnan po natin ng isang desisyon ng court ay naging isang pinal or may finality and executory. So yan po ay dadalhin na ng sheriff. Pero bago po natin ipatupad ito, ay kinakausap po natin ang lahat ng parties para wala pong hostilities, wala pong violence, at malaman po at mabigyan ng proteksyon ang mga apektadong pamilya. Dahil nang alam po ninyo, nung ako'y undersecretary ng Department of Human Settlement, ay kasalukuyang pandemic, ay dinidemolish po yung Santa Rosa area doon, yung main road, na kung saan ay nandun po ang mga kababayan natin. Although sinabi nga nila may court decision ito. Subalit bilang isang undersecretary, at alam po natin ang policy ng government that during pandemic ay walang demolition. Dahil nung akin pong tumawag sa opisina ko, na kasalukuyang ginigiba ang kanilang mga tahanan, ay agad po ako nagpunta ron at tinanong ko po ang papeles ng hawak ng sheriff. Ang sabi niya sa akin ay may court order ito at tinanong ko, ito ba'y may clearance ng PCUP? Dahil yan po ay hindi, ang lahat ng eviction, demolition ay hindi po pwedeng ipatupad kapag hindi po binigyan ng clearance ng Presidential Commission for the Urban Poor. Ang sagot po sa akin ay meron. Nang tingnan ko po ang papel, ay ito ay 2 taon, 2 years pa na ini-issue ng PCUP. I called the attention of PCUP at nagpadala po sila ng tao so that hindi po sila dinidinig ng sheriff.
Kausap ko ang mga pulis para tulungan ako at maipatigil ito, pero pinagpipilitan po ng sheriff na ito ay kumuha muna kami ng restraining order or TRO. Sa ganitong pagkakataon, nung ako po ay umupo bilang chairman ng PCUP, ay akin pong pinulong ang mga sheriff na sabi ko hindi sila pwedeng mag-implement ng walang clearance. Katulad ng pangyayaring yon na nag-file po ako ng complaint sa court administrator at ang mga huwes at ang sheriff ay binigyan ng reprimand. Ano po? Sa pagkakataong ito, ito po ang mandato ng PCUP. Gusto ko pong ipaalam sa ating mga kababayan na dapat malaman ninyo ang karapatan ninyong ito. Tingnan ninyo kung may lugar na hindi nabibigyan ng clearance at nagkaroon ng eviction o kaya pinalalayas na sa lugar na inyong tinitirikan. Tingnan nyo po kung mayroong clearance sa amin. Hindi po, at ako po sa ngayon, hindi lamang clearance ang ibinibigay ko at tinitingnan ko po kung talagang ang kondisyones sa pagpapalayas o pagpapaalis ng mga kababayan natin sa tirahan ay nakatalaga. Katulad po ng disturbance compensation, katulad po ng relocation. Kalimitan, katulad po nangyari sa Santa Rosa nung the time of pandemic, nalaman ko wala pong relocation. At yan po ay katungkulan ng mga pamahala ng local government unit. Protektahan nila ang mga ating mga kababayan. Bakit wala man lang representative ang Office of the Mayor, ang sanggunian, ang barangay, para sila'y nagkatuon-tuon na upang yurakan ang karapatan ng ating mga kababayan? At yan po ang mandato namin sa aking pamamahala ngayon ay hindi na po mangyayari ang ganito. Yan po isa. At isa pa po, sa kasalukuyan, ako po'y nakipag-ugnayan sa DHSUD, Department of Human Settlement and Urban Development. Para ito pong mga informal settlers ay ating ginagawa ng paraan na magkaroon po ng pabahay sa pamamagitan po ng tulong ng 4H program ng Pangulo. At ito po ay aming tinutulungan sila na mag-form ng grupo upang sa gayon yung mga walang bahay ay bigyan po ng bahay sa pamamagitan ng Pag-ibig. Napakaganda po nito. At ito po ay aming ini-implement sa lahat ng lugar ng may maralitang tagalungsod. At isa pa po, nakipag-ugnayan po ako and nakapag-intindihan sa TESDA.
Kasama ko po si Secretary Kiko nung isang araw at kami po ay magpa-partner sa pagtitraining ng ating mga kababayan. Yung pong lugar na may mga urban poor organization ay lalagyan po namin ng training center na yan po ay of course partnership ng TESDA. Ang tutulong po ay yung mga aming mga empleyado, ititrain po nila na magkaroon ng knowledge para maging trainer at of course magkakaroon ng certification. Napakahalaga po ng training, yung mga bibigay ng TESDA. Dahil nung ako po ay alkalde, meron po akong training center. Halos lahat po ng mga nag-train doon, nag-training doon ay almost sa 100% after the training ay may trabaho na kaagad. Dahil may paraan po tayo, kinakausap po natin yung mga companies na malalapit na lugar na silang kung saan kami nagko-conduct ng training at iminamatch po namin yung kanilang pangailangan. Yun po ang aming itinatayo. Kaya kung sakaling nag-training po sila, may trabaho agad. At nakipag-ugnayan din po ako sa Philippine Health Insurance, sa PhilHealth, na sa ngayon meron po silang programa, yung konsulta program. Lahat po ng mga miyembro ay inatasan ko na, nagpalabas po ako ng order sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At lahat po ng miyembro ng Urban Poor ay siguro ay gagawin kong miyembro upang sila po ay maka-avail ng konsulta program. Ito po ay libreng konsultasyon ng dalawang beses sa mga miyembro natin at automatic member na ng PhilHealth. Ito po ay nakalagay, nakasaad sa batas, sa ating pong batas sa kasalukuyan. Dalawang beses at kapag sila po'y kailangan ng gamot, meron pong libreng gamot ang ipinoprovide. Nagkonsulta, ako din po ay nakipag-ugnayan sa Philippine Charity Sweepstakes Office na bibigyan ko ng data ang lahat ng yung database namin at lahat po ng Urban Poor Organization membro ay kapag sila po ay nakasubmit sa kanila ng aming opisina, hindi na po kayo kukuha ng Certificate of Indigency na kayo'y mahirap. Automatic na po, hindi na po kayo pupunta sa munisipyo or sa social welfare office para kumuha ng certificate na kayo mahirap. The fact that you're a member of the Urban Poor Organization ay kayo ba'y automatic ng tutulungan ng ating PCSO.
At nakipag-ugnayan din po ako. At ngayon, sa kasalukuyan, ay kumukuha ako ng appointment sa Department of Health upang sa gayon, yung pong ating mga maralitang tagalungsod ay mabigyan ng ikangay medical assistance. Meron pong programa ang Department of Health. At sa akin pong experience, kapag hindi mo naman isinulong ito sa ating departamento, ay yung mga government hospital, ay alam po ninyo, nahirap din po pumila. At sa kakalimitan ay may bayad pa rin yung professional fee. So nakikipag-ugnayan po tayo at yung ating kaalaman para mawala na yung professional fee na binabayadan sa government hospital ay ating pong pipiliting matanggal. Dahil yung po nung ako'y mayor, wala pong binabayadan na professional fee sa hospital ng Lipa. Libre lahat, gamot, confinement, at pati po doktor. Kaya po yan. Ah? Meron pong mga paraan lamang na ginagawa tayo at atin pong isi-share sa Department of Health.
Yes, Chairman.
Ano po?
No, partner, narinig natin, no?
So,
Ang daming effort ng
All aspects talaga from housing to training to medical assistance to assisting yung ating marginalized sector.
medical.
Napakaganda ng narinig natin kay Chairman Sabili kanina na kapag member ka ng urban poor, you are already considered na indigent. So hindi mo na kailangan every single time na mag-a-apply ka ng mga, oo, tsaka yung sa mga schools ng mga bata, mag-avail ka ng services ng government.
Yes, for certification of indigency. Correct.
So that's one very good effort talaga ng office ni Chairman Sabili. Sir.
nalimutan ko pa pala, baka magtampo sa akin si Secretary Angara.
Yes, sir. Yes, sir. DepEd.
Kamakailan po ay nag-usap kami ni Secretary Angara at nabanggit ko sa kanya na yung aking nalaman through investigation na marami tayong mga kababayan sa mga liblib na lugar, lalo na sa Visayas at Mindanao, na naglalakad po ng ilang napakaraming kilometro.
Malayo. Yes.
At ang layo, dumadaan ng mga sapa, mga rivers, at bago makarating ay putikan-putikan na.
Yes.
<laughs> Sa Batangas ay kayo ng tawag namin.
Yes, sir. Tama.
Putikan-putikan, ang dumi-dumi na. Ha? Papasok sa klase, pagod na pagod na. No? Ay kaya sabi ko po sa kanya, ay kami po ang magtutulong sa kanya na Iaalamin namin kung alin yung mga lugar na kailangan ng eskwelahan na katabi ng malapit sa kanilang mga tahanan. Ano po, aalamin po namin upang sa gayon ay saan doon maitutok ang paggagawa ng mga paaralan.
Ng schools. Tama.
At sa kaugnay nito, siyempre, yung pong alternative learning ay atin pong ibababa at sa pamamagitan po ng DepEd ay kami po ang magko-coordinate at aalamin namin kung sino yung mga kababayan natin na because sa kahirapan ay hindi naman nakapag-aral. Kalimitan po sa mga mahihirap ay nagtatrabaho na pagkatapos ng elementary. Minsan hindi pa tapos ang elementary, ay sabi ng mga magulang, ay iyan naman ay magtatrabaho din eh, bakit ka mag-aaral pa? Yan po'y dahil sa kahirapan. Ano?
Tama.
So, ang gagawin natin, upang mabigyan ng opportunity with the proper coordination at pakikipag-cooperate po ng DepEd, sabi po sa akin ni Secretary Angara, ay magtutulungan kami sa pagpapagawa ng eskwelahan sa mga malalayong lugar at of course, yung Alternative Learning Center upang mabigyan ng pagkakataon ng ating mga mahihirap na kababayan na mabigyan ng ika nga'y diploma. At yan po importante. Ay dahil yan pag nag-apply ng trabaho, ay ano ka natapos mo? Ikaw ga'y nakapagtapos ng high school man laang. Ah? Ay kung yan iwala, ay di ikaw, alam mo na, gaya ng ating lipunan. Pero tulungan natin sila, akayin natin upang marating ang kanilang magandang hangaring umunlad sa buhay.
Yes po, Chairman. Napakaganda talaga ng adhikain ng kanilang opisina. Talagang sa pamumuno po ni Chairman Sabili, napakaraming efforts ang makakarating sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kagaya nga po ng marching orders ni PBBM ng ating presidente na magkaroon ng whole of government approach. Kitang-kita po natin kung paano nakikipag-collaborate ang Presidential Commission for the Urban Poor sa iba't ibang ahensya para magkaroon ng effective collaboration at saka mga strategies, no, para maiparating ang mga basic services sa ating mga marginalized communities. Nabanggit ni Yes, nabanggit din ni Chairman yung sa mga schools, sa mga GIDA communities, kung tawagin natin sa NTF-ELCAC, yung mga geographically isolated and disadvantaged areas.
Talaga nagwa one-on-one si Sir. Yes.
Sir, before we end the interview, sir, gusto pa namin to pahabain dahil napakarami niyo talagang advocacies at saka mga programs.
Before.
Any message po sa ating mga tagapakinig, katropa na nakikinig sa atin ngayong umaga, sir?
Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa pakipagtulungan po ng Presidential Commission for the Urban Poor, sa utos ng ating Pangulo, ay ibigay po ang karapat-dapat na tulong sa ating mga kababayan. Sa ngayon po, inayos ko na po ang requirements dahil dati, itong bago kami maging member ng Urban Poor, ay requirement yung Constitution and Bylaws. Yun po ay makukuha sa pag-register sa Securities and Exchange Commission. Kamakailan pag-upo ko at kahapon ay naganap, dumating sa akin ang mahigit na, siyempre, representative pa lang sila ng different organizations sa Cavite, representing mga yung bayan ng Bacoor at iba pang limang bayan na nasasakupan ng ikangay kapisanan ng mga kababaihan sa Cavite, ay binigyan ko po sila ng accreditation dahil for 2 years hindi po sila nabigyan dahil nang kulang po sila sa papers from the Securities and Exchange Commission. Ay nakita ko po, sabi ko, bakit kailangan pang kumuha ng SEC papers? Nakikita ba ng SEC kung sino ang mahihirap? Sa akin pong palagay, basta't mahirap ka, ay kailangan membro ka. Hindi na kailangan ng anumang Certificate of Articles of Incorporation galing sa SEC. Marami po ang benefits na mabibigay namin kapag kayo membro ng Urban Poor. Makipag-ugnayan po kayo sa aming mga regional at local government units at sila po ay aming kinakausap din upang tumulong sa amin sa pag-recruit. Halos lahat ng mga kababayan natin gusto ko maging membro ng Urban Poor Organization dahil po sa napakadaming benepisyo. Oras na kayo informal settlers may decision, papaalisin kayo. Gagawin natin ang paraan kung kayo ay mapapaalis. Apaalisin by virtue of a final order of the court, ay kayo po ay may pupuntahan. At yung pupuntahan nito ninyo, will see to it na ito po ay may hanap buhay, maganda, may kalsada, may tubig, may ilaw. Ayaw po natin mangyari yung nangyari sa Yolanda victims. Na walang ilaw, walang tubig, ha? Ang hirap tumira. Pero ngayon, sisiguraduhin ko, after demolition, nagtayo po ako ng oversight committee. Atin pong titingnan kung ito gang ay nasunod ang mga kondisyon. Kaya hinahamon ko kayong lahat, mga kababayan, yung mahihirap na tagalungsod, ito po yung nakalagay lang ay urban poor. Pero sa totoo, wala pong discrimination. Basta't mahirap, Kung saan ka man lupalop, maging sa urban or sa rural areas, kayo po ay aking kukupkupin at gagawing member upang makamtan ninyo ang benepisyo na ibinibigay ng ating pamahalaan.
Yan.
Yes.
Muli, maraming maraming salamat po sa inyo, Chairman Meynard Sabili, sa inyong oras at pagbabahagi ng mga programa, efforts ng Presidential Commission for the Urban Poor.
Commission.
Muli, umaasa kami na magpapatuloy na makakatanggap ng mga positibong balita mula po sa inyo, sir.